Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Guys, welcome back to our vlog. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Kamusta po tayo? At nandito po ako sa aking mini working place. Actually, dito yan sa kwarto. Hindi pa siya ganun tapos kasi hindi pa namin nasa-set up yung nabili namin sa IKEA white table. And wala pa siya masyadong ayos talaga, pero organized and proper malinis talaga yan. So, most of the time kasi ngayon sa labas ako nag-work, even though may online work and mga pasabay ko, dun ko talaga ginagawa. Ito ngayong kanina. Ayan. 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 Ang dami ko pong tinatapos kasi we have 9 box pa or ika 9 box pong aalis ngayong last week of September sa mga pasabay namin. Kaya thank you, thank you so much talaga. God good is all the time talaga. Talagang it's another blessings for us. And talagang eto yon, ang dami po talagang nag-order and kagabi may last pang naghabol at ito ay kaklase ko from elementary and siya'y nag-work po sa Dubai. Shout out to Teresa Rodriguez. Ayan, ito yung last yung order. Thank you so much. Talagang international yung mga orders natin sa pasabay and God is good talaga. Talagang it's another blessings na talagang alam mo yon, nakakakilig and lalo na sa mga feedback din ng mga customers namin na nag-e-effort kagaya nito. Ayan, ayan, ayan. Yung mga nagsisend ng pictures na talagang na-appreciate yung mga in-order nila sa amin even though marami kayong mabibili sa Pilipinas or sa ibang bansa. Talagang for almost 3 years, talagang I'm so happy na hindi po talaga namin na-expect na medyo talagang makikilala po ang Denz's Pink Closet. Hindi ganun ka-boom na boom, but yung kinikita namin ay nakakatuwa because it's another savings and another extra money for us. And iba talaga if you work and you have extra, talagang in time, mabibuild mo po talaga yung mga kailangang goals and dreams ninyo sa buhay nyo. Kaya konting tiyaga, prayers, and alam mo yon, even though you have plenty of trials or pinagdadaanan, talagang dumadaan lang yon para maging matibay ka, matuto ka, hindi maulit, and wala naman talagang perfect life and perfect na tao. Continue lang with happiness, and even though nadadapa ka and marami kang pagsubok, that it's learn how to move on. And alam mo yon, lahat naman nagpa-pass by talaga dyan. But anyway, I'm so happy to announce with you na medyo na-delay talaga yung opening ng aming shop dito po sa America or dito sa California. Kasi nga we transfer for, this is the third time na magka-transfer kami ng ibang mall dito sa Anaheim o dito sa California. It's along in Ang Long Beach or malapit na po ito papunta sa LA. So it's already from our house, maybe 35 or 45 minutes. Ang layo po nung Denz's Pink Closet. Ito yan, ayan. So we have another concept. Konting patikim dahil talagang kahit maliit lang yung nakuha naming space. I'm so excited pa rin mag-open to before this ending of years or maybe next month. But kasi yung mga iba naming paninda from other past naming shop ay halos pinasabay ko na, pinagbenta ko na para balik puhunan din at hindi tayo malulugi, syempre. And syempre, sumasali din tayo sa mga market-market. Ito yon. Ito yon. Last it happened, last it May sa LA. And we're planning din this time na sumali pa rin, lalo na it's still summer at saka medyo kahit palapit na yung winter ay marami pa rin promotions na market. Even though I'm really busy for my wedding and sa aking ding trabaho, syempre I have time for myself, kaya hindi rin naman natin kailangang pagodin ang ating sarili. We need a time management for everything. And syempre, yung aming hand wash pa rin po for almost magpo 4 years na rin sa Pilipinas at nag-start po ito ng pandemic at ngayon ang aming team ay sobrang very excited for this coming Christmas kasi mabenta po kami pag Pasko itong aming hand wash na DenzDing. Ito yan. And actually, may mga orders na tayo. Ayan, for Christmas. Talagang medyo, talagang sumasagad po tayo kahit sa mga birthdays and wedding, kahit papano tayo po ay na-orderan talaga. So, we're really happy and appreciate po talaga. Talagang kahit nandito ako sa Amerika, kahit maliliit yung business namin, we're so very happy and blessed dahil kumikita po tayo at kahit papaano nakakapag-save tayo. And in time, ay talagang mabuboom na natin yung gustong-gusto ko pong mangyari na for almost 2 years and a half ko rin po dito sa America or almost 3 years. Talagang ito yung pinag-iipunan, pinagpaplanuhan, pinagpe-pray, pinagbabudgetan ko talaga na good communications naming mag-asawa na kahit malayo kami ay tupadin na. Kasi nga ang layo namin sa America. So, it will be happen soon with the help of my ninang. Ito yan, si Ninang. At saka ang aking coordinator sa wedding na si Ate Irina. We planning na to have a space po sa Pilipinas at yan po yung aking pasabay. Pasabay, ayan. Pasilip muna. Pero next vlog ko na yung ikukwento. It's another blessing for next year. Pinag-iipunan, pinaghahandaan. Syempre, gusto ko lahat ng aking mga customers na pasabay ay may actual things na makikita sa Pilipinas. At sa akin naman po ay tested na. Talaga naman po, I'm so blessed sa mga suki ko. Shout out din sa mga teachers sa Maryhill Talagang since 2018, they're very supported with me. Nagsimula ako magtinda sa loob ng aming bahay since umuwi ako galing Dubai and Thailand nung nagtrabaho ako before ako pumunta dito sa Amerika. Kaya I'm so thankful and blessed na talagang medyo nagiging busy po tayo. Ito nang dapat natin pagkaabalahan kaysa sa anumang mga bagay para mas makatulong tayo in the near future, sa ating anak, sa ating pamilya, sa ating sarili. Hindi naman tayo naghahangad ng bonggang-bongga, kailangan mayaman, meron tayong ganito. Simpleng buhay, malusog and masaya. Ay very contented and happy na po talaga kami. As long as nakaka-flow tayo ng ating buhay at mas nakakatulong tayo, syempre with our family. So, this day po, medyo na-delay talaga itong aming shop kasi nagbago po kami ng concept at saka nagpunta ako ng Bangkok, Thailand. Yung mga in-orders ko almost 2 months. So, medyo delay sa dami pong naging bagyo or something, but naiintindihan ko naman, syempre yung safetyness pa rin po ng suppliers namin, naiintindihan ko siya. And matagal ko na siyang supplier since 2016 pa na I'm just working in Bangkok, Thailand bilang teachers. Sa kanila na ako kumukuha ng paninda. Kaya I'm so trusted with them. Wala kami nagiging problema. Nabibigyan namin ng solusyon with good communications. And behalf of my friends in Bangkok, natutulungan nila ako with communication sa pagsasalita ng Thai. Even though nakakaintindi naman po ako ng konti for almost 2 years and 5 months ko doon. Syempre natuto tayo mag-Thai at makaintindi. Kaya alam natin kapag niloloko tayo or hindi. But hindi naman po nila ginagawa. Kaya I'm so thankful with them. So, we just waiting until last week of September yata, yung dating or October. So, tamang-tama dito sa baba namin, nandun yung mga ilang gamit ko from Manila, Marikina, Korea, Philippines, yung mga items ko na baka i-mix and match ko muna para this coming September, parang gusto ko na mag-open before my birthday. And ask to BFF Rosa na magdagdag din ng mga items and also my new friend Christine from LA na magdagdag din muna doon sa aking bagong space and concept na gagawin ko. Very simple na lang siguro magiging setup ko. And syempre na doon pa rin tatak na Denz's Pink Closet na pink na pink siya. And imi-mix and match ko po ang lahat. So, abangan nyo yan to open. Yun lang yung update. Hindi siya mawawala. Magtutuloy-tuloy ang business natin dito sa Amerika. And hopefully, I'm so excited for our new concept, new member of the family and team na makakasama ko ng mga vendors. And I think pagkagaling ni BFF Rosa from vacations, we're planning din na mag-market-market. Syempre para tuloy-tuloy pa rin yung pagkakakilala sa atin sa mga munting business natin. And syempre, we always been praying na tuloy-tuloy pa rin yung mga customers namin dito from Chicago, LA, Florida, Las Vegas. Yung mga kapwa Pilipino natin na talagang sobrang babait and very loyal sa mga items na meron tayo. So, Also, my friend from Chicago, <laughs> si Jennifer, happy, happy birthday talaga naman since I was first talaga dito na nag-business. Talaga yung pamilya niyan from the dress, shoes, bag, and also sa aking pasabay, very supportive yung family niyan talaga. Ito nga yung pictures na tuwang-tuwa yung parents niya na na-receive from Bacolod. Nakaabot tayo ng Bacolod sa mga items natin sa pasabay. Kaya maraming maraming salamat po talaga. And especially with Ivy na naglipat siya sa Virginia ba yun? South America or something, I don't know. Ay talagang tuloy-tuloy din ang umorder sa akin ng mga dress from Bangkok, Thailand. Kaya maraming maraming salamat. Hindi ko man sila maisa-isa, but I'm so thankful and grateful. And I'm so happy kasi syempre bago lang ako sa Amerika pero talaga yung tiwala at pagmamahal nila sa business ko ay nandun. Tuloy-tuloy po talaga tayo. Lalo na po ang aking mga friends sa mga bago, mga dati kong trabaho. Talagang nakakamiss kasi talagang sila yung mga first nag-support at nagmahal sa aking shop na Denz's Pink Closet kahit po ito ay very simple at maliit lang siya. Ayan. So si Bianca din po, ang aking friend, ayan. So mag-open din siya ng bagong shop and more cosmetic siya from Korea. Kaya talagang we're very support each other and pray na mag-boom kasi laking tulong din po talaga nito mga small business namin and extra income and extra talent po talaga sa amin. Kaya we're so very happy and excited. Kaya po update lang na hindi po mawawala ang aming Denz's Pink Closet dito po sa America or sa California. We have a new space, new concept, and the same pa rin po yung mga paninda ko syempre. Alam niyo naman po, ang mga paninda ko ay puros kikay-kit, makukulay, masakit sa mga mata, ano to, very, what we call this, talagang more of things na shocking talaga siya. Hindi yung parang masang-masa talaga, yung lahat po can afford na bumili talaga. So talagang sa mga ibang lahi, sa mga ibang nationality, I'm so happy and blessed talaga kasi talagang na-appreciate nila yung mga simpleng paninda ko. Hindi ko naman sinasabi all my paninda is perfect at maganda, but I'm so happy and blessed kasi they still support with me at talagang mag-almost 4 years or 3 years ko na rin po yung business dito sa Amerika. Kaya naman sobrang happy and blessed and continue prayers na tuloy-tuloy po talaga to mga small business natin. Sabi nga, kapit lang tayo, talagang on process, nagsisimula talaga yan sa mga maliliit, sa pagtitiyaga, sa pagmamahal, talaga namang ito ay magbubunga talaga ng maganda. Sa akin naman pong pasabay, ayan, maraming salamat din po sa mga nasa Pilipinas, kahit yung mga friends ko from Thailand, from Malaysia, na talagang sumusuporta, nag-order sa akin from Dubai, na talagang nakaka-appreciate, na pinapadala sa mga probinsya at mga kamag-anak nila sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po talaga kasi mag-almost ngayong September, 3 years na po ang pasabay natin dito sa Amerika. Yes. At dahil nga po dyan, we're planning konting ipon na lang, pag-aaral at pagpaplano, ay matutupad na po na magkaroon tayo ng Talagang shop sa Pilipinas or actual shop para makita nyo po yung mga ilang paninda dito galing po sa Amerika. Ito po yung pasilip na pwesto. Ayan. So, sa tulong din po ng aking ninang na si Ninang Melody, ayan, na very business-minded din po. Talagang supportahan niyo po siya sa mga business niya. Meron silang laundry, bilihan ng mga sabon or something, ayan. Sa pag-uwi ko po uli, I think in my another vlog, pinakita ko yung small business niya at talaga namang very supportive talaga sila sa akin. Kaya, yun, and to my mom and dad na talagang nagmamanage na mga pasabay namin, mga ganyan, nagpapak. Ito, ayan, nagpapak sila. Ang aking anak na humahawak din ng mga GCash or BDO sa Pilipinas, na marunong na rin mag-inventaryo. Ang aking daddy na siyang humahawak din na makita namin sa Pilipinas, kahit dito sa Amerika, ang aking asawa, siya ay talaga yung kumakausap sometimes sa mga suppliers, sa pag-account, sa pag-save. Siyempre, even though tayo ay nagbi-business sa mga small business, mas maganda rin na kahit kumikita tayo, we need to save. Para sa isang taon, makikita natin, kahit small lang ito, talagang mapapawaw ka na lang dahil kahit papaano nakapag-save ka at may ipon ka. Importante yon para sa ganun ay sulit yung pagod at hirap natin sa mga small business. Kaya huwag tayong mapapagod na mangarap, magdasal, more patient, at lahat ito ay may kapalit na blessing talaga. So yun lang naman po ang gusto kong i-update kasi some of my customer dito sa Amerika, even though hindi sila mga Pilipino or something, sabi nga medyo almost a month na rin po na hindi nag-open yung shop namin. Pasensya na po kasi bagong space do and bagong concept at hindi naman mababago yung mga paninda. It's just the same pa rin po. Kaya lang naiba tayo ng management, naiba tayo ng mall, naiba tayo ng place, and more update very soon. Ganun din naman sa aking Facebook page. Talagang ina-update ko lahat. Kaya hintayin lang tayo po tayo sa ating bagong space. And sa mga pasabay ko naman po, thank you so much for almost 3 years na pagsusuporta talaga sa mga customer ko sa Pilipinas, sa iba't ibang lugar. And soon po talaga magkakaroon tayo ng space for that para mahawakan nyo na agad yung mga orders niyo, makapili kayo, at makita nyo rin po yung mga ilang paninda na pwede kong i-cargo galing po dito sa Amerika or dito po sa California. So abang-abang more, more prayers to come talaga. Konting tiyaga, pag-iipon, and very happy life lang po tayo. Even though marami tayong pagsubok, kapit lang, dumadaan lang yan. God is good all the time. Dasal lang din talaga and focus lang din po tayo. So yan lang po ang more of update ko at sana supportahan pa niyo po kami sa aming mga business, sa aming Denz's Pink Closet. Ayan. Thank you so much for watching my vlog. And hopefully next vlog, more, more, more update po sa aking business. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. Bye!
It's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.